Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mga mag-aaral, mga masisigasig na mga magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network, DepEd, Candon City, TeleSkwela, Kanlungan ng Kaalaman tungo sa Kahusayan at Kaunlaran. Tara na! Ako si Teacher Daisy, ang inyong guro sa Araling Panlipunan para sa ikaapat na baitang. Bago natin simulan ang aralin sa araw na ito, narito ang ilang paalala. Una, makinig ng mabuti. Pangalawa, maghanda ng papel at panulat na magagamit sa pagtatala ng mga mahahalagang konsepto sa aralin at sa pagsagot sa pagsasanay. Mga bata, ihanda na ang sarili. Ang pag-aaralan natin sa araw na ito ay tungkol sa mga iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. Handa na ba kayo? Halina at simulan na natin. Ang ating aralin ay nakabase sa Most Essential Learning Competency na naipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. At sa pagtatapos ng aralin, kayo'y inaasahang natutukoy at naipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. Bago natin simulan ang talakayan, narito ang mga patnubay na tanong na gagabay sa inyo upang lubos ninyong maintindihan ang aralin. Una, ano ang pang-ekonomiko? Pangalawa, ano-ano ang mga pakinabang pang-ekonomiko ng likas na yaman ng bansa? Atin nang alamin kung ano ba ang pang-ekonomiko. Ang pang-ekonomiko ay nagbibigay produksyon, pamamahagi at paggamit ng mga produkto o serbisyo na nakakatulong sa paglago ng ekonomiya ng ating bansa.
Ngayon naman, ating alamin ang mga iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng likas na yaman ng bansa. Una, ang pakinabang sa kalakal at produkto. Ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman, dahilan na ang mga Pilipino ay karaniwan nang umaasa rito sa pagtugon ng kanilang pangangailangan. Pangunahin ng pakinabang sa ating likas na yaman ang nakukuha dito, gaya ng mga prutas, gulay at pang-agrikulturang produkto, mga isda, iba pang halamang dagat at tubig, mga troso, mineral, ginto, pilak, at tanso. Pangalawang pakinabang pang-ekonomiko ng likas na yaman ay ang pakinabang sa turismo. Bukod sa mga kalakal at mga produkto, likas na yaman ding maituturing ang magagandang lugar at tanawin sa ating bansa. Malakas itong atraksyon sa mga turista buhat sa mga karatig lalawigan at maging sa labas ng bansa. Ilan sa mga atraksyong ito ay mga dalampasigan, talon, ilog, kabundukan, bulkan, kagubatan at maging ilalim ng dagat. Dinarayo rin ng mga turista ang mga makasaysayang lugar dahilan na nagbunga ng malaking ambag sa turismo at sa pag-unlad ng ekonomiya. Narito ang ilang halimbawa ng mga magagandang tanawin sa ating bansa. Halina at tayo'y maglakbay. Isla ng Boracay. Bundok Apo na matatagpuan sa Davao. Burnham Park naman na makikita sa Baguio City. Vigan City naman sa probinsya ng Ilocos Sur. Chocolate Hills naman sa Bohol. Underground River naman na makikita sa Palawan. At marami pang magagandang tanawin at makasaysayang lugar na dinarayo ng mga turista sa ating bansa. At ang pangatlo, ang panghuli, pakinabang pang-ekonomiko ng likas na yaman ng bansa ay ang pakinabang sa enerhiya. Pinagkukunan din ng enerhiya ang likas na yaman ng bansa na malaking tulong sa ating ekonomiya dahilan sa hindi na natin kakailanganin ang pag-angkat ng maraming krudo o langis. Ilan sa ating mga planta ay pinatatakbo ng kuryente sa pamamagitan ng puwersa mula sa tubig at hangin.
Samahan ninyo ako at ating bisitahin ang mga lugar na pinagkukunan natin ng enerhiya. Narito ang puwersa ng tubig mula sa talon ng Maria Cristina. Puwersa ng tubig naman sa lawa ng Caliraya. At puwersa ng hangin or windmill sa Bangui sa Ilocos Norte. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Ngayon naman, narito ang mga dapat tandaan mula sa ating aralin. May iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ang ating bansa. Ito ang pakinabang sa kalakal at produkto, pakinabang sa turismo, at pakinabang sa enerhiya. Ang pakinabang na pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ay nagdudulot ng pag-angat ng antas ng ekonomiya ng isang bansa sa pamamagitan ng kita at kabuhayang naibibigay nito sa mga tao at pamahalaan. Nararapat lang na ang mga ito ay pangalagaan at ingatan. Upang masubok kung inyong naintindihan ang aralin natin sa araw na ito, narito ang ilang pagsasanay. Ihanda na ang inyong papel at panulat. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Para sa panuto sa unang gawain, isulat ang T kung ang pangungusap ay tama at M naman kung mali. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa pagsagot. Para sa unang bilang, ang mga likas na yaman ay nagdudulot ng malaking kapakinabangan sa ekonomiya. Ang tamang sagot ay T. Tama! Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Kung oo, magaling! Para naman sa ikalawang bilang, ang mga pakinabang ekonomiko ng mga likas na yaman ay ang turismo at enerhiya lamang. Ang tamang sagot ay M. Mali. Tama ba ang inyong sagot? Mahusay kung nakuha ninyo ang tamang sagot. Para sa ikatlong bilang, isang halimbawa ng pakinabang sa kalakal at produkto ay mga gulay at prutas.
Ang tamang sagot ay T. Tama! Tumpak ba ang inyong kasagutan? Kung oo, magaling! Para naman sa ikaapat na bilang. Isang halimbawa ng pakinabang sa enerhiya ay isla ng Boracay. Ang tamang sagot ay M. Mali. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Mahusay kung tama ang inyong kasagutan. At ang panghuli, ang ikalimang bilang. Isang halimbawa ng pakinabang sa turismo ay Vigan City. Ang tamang sagot ay T. Tama. Mga bata, nakuha ba ninyong lahat ang tamang sagot? Kung oo, magaling! Kung hindi naman, huwag mag-alala. May susunod pa tayong pagsasanay. Para naman sa huling gawain, tukuyin ang mga pakinabang na pang-ekonomikong nabanggit sa bawat bilang. Piliin ang sagot sa kahon. Ang mga pagpipilian: produkto at kalakal, turismo at enerhiya. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo sa pagsagot sa bawat bilang. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Una, palay at mais. Ang palay at mais ay pakinabang sa produkto at kalakal. Pangalawa, Tarsier at Chocolate Hills. Ang Tarsier at Chocolate Hills ay pakinabang sa turismo. Ikatlo, Talon ng Maria Cristina. Talon ng Maria Cristina naman ay pakinabang sa enerhiya. Ito din ay pakinabang sa turismo. Kaapat, ginto, pilak at tanso.
Pakinabang sa produkto at kalakal naman ang ginto, pilak at tanso. Ikalima, Sabangan Beach. Ang Sabangan Beach ay pakinabang sa turismo. Mga bata, nakuha ba ninyong lahat ang tamang sagot? Binabati ko kayo. Sana naintindihan ninyong mabuti ang ating aralin sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Daisy D. Maraming salamat. Hanggang sa muli, paalam!